Mga ganitong ulam talaga perfect para sa malamig na panahon. Ihanda na ang manok, papaya at malunggay. Tara na! Hello, mga moms! First, ilalagay ko muna yung mga manok dito sa kaserola. Papainitin ko lang ito, hayaan na lumabas yung juice niya. Halu-haluin lang natin para pantay-pantay naman yung pagkaluto and paglalabas ng juice ng manok. After nyan, may lalabas na oil galing sa manok. Peprituhin lang natin saglit. Kapag medyo brown na yung manok, pwede na magdagdag ng tubig. Depende sa dami na gusto nyo kasi yung amin, mas gusto namin yung maraming sabaw. Malambot na yung manok kaya isusunod na natin yung papaya. Isunod na din natin ang luya. Meron ding bawang at saka sibuyas. Sana walang mangbash kung paano namin lutuin yung tinolang manok. May kanya-kanya naman tayong paraan kung paano lutuin yung tinola. Nababash nga yung mga big content creator, paano pa kaya yung mga small content creator, 'di ba? Kaya spread love na lang po. Appreciate na lang po natin yung mga niluluto or sinishare ng ibang content creator tulad namin. Sa pampalasa naman, hindi mawawala syempre yung asin. Ito, naglagay na ako ng pepper. Tansya meter na lang yung gawin natin. Wala nang exact measurement ng mga pampalasa kasi nga, iba-iba naman tayo ng panlasa. Baka sa inyo is kulang and para naman sa amin is tama lang, kaya ganun. Dito nga is naglagay na ng red bell pepper. Takpan muna natin at hayaan lumambot yung mga gulay na nilagay natin. Medyo napadami kasi yung tubig, kaya papakuluan pa natin yan. Maglalagay din tayo ng tanglad, dagdag aroma din yan and pantanggal ng langsa sa manok. Medyo nakulangan tayo sa pampalasa, kaya naman to the rescue si Magic. Nag-add lang tayo dyan ng seasoning granules and konting-konting asin lang. Yan, at halu-haluin lang natin at saka syempre titikman natin yan. May kulang talaga sa lasa niya. Hinahanap namin yung lasa ng papaya. Medyo naparami kasi yung tubig na paglagay namin. Madali lang yan, hahayaan lang natin yan na maluto pa ng mabuti. Dito nga is nag-add na kami ng malunggay. Malapit naman itong maluto, konting pakulo na lang is ayun na, pwede na tayong kumain. Dito nga is hininaan na namin yung apoy. Hahayaan na lang natin yung maluto ng mga 2 to 3 minutes pa. Iniiwasan naman natin na pumait yung malunggay kasi nga sabi nga nila kapag naluto daw or na-overcook yung malunggay is pumapait daw siya. Ayan, so habang inaantay natin na lumabas yung aroma ng papaya is niluluto namin siya sa mahinang apoy lang. After 2 to 3 minutes nga at tinikman namin ulit, okay na okay na yung lasa. Lumabas na talaga yung lasa ng papaya at sinabayan pa ng lasa ng tanglad and yung luya. Sobrang sarap na. Lasang-lasa mo na talaga yung tinola.